Hello guys, magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. <laughs> Ah, kumusta? Kumusta kayo? Wala tayong ano eh, wala tayong upload ng ilang araw eh. Gawa ng ang grabe ang sakit ng ulo kong nakakaraan. Talagang bumibihit dito sa side, sa aking uh, uh, left side. Sabi ko, ah, kaya ganito sakit ng ulo ko. Tapos sumasabay sa sikmura. Mga da dati nakaraang ano, hindi ko iniinda. Hinahayaan ko lang, tuloy pa rin. Ay, habang ano eh, hindi ko iniinda, eh, kahit uminom na ako. Tumaas guys ang B P ko, one hundred, uh, two hundred ba? two hundred over one hundred. Sabi ko, ah, kaya pala pati pa ako, eh, parang, parang tinutusok-tusok na hindi, parang ang bigat-bigat. Hindi ko maintindihan. Sabi ko, ba't ganito pakiramdam? Pag nag-B P ako, pagtingin ko, ah, two hundred over one hundred, eh, pandalas ako ng ano, ng, <laughs> kasi mag-isa lang ako sa bahay, sara agad ang pinto. Pakainin ko agad ang aso kahit taas ang B P ko. Pakainin ko ng aso, tapos gusto ko na pumasok sa loob. Ibanan ko na yung mga ini-edit ko na yan, ayusin ko. <laughs> Ah, ah. Andalas na ako ng pasok sa loob. Bali, ilang araw din ako hindi nakapag, ano, nakapag-upload. Mahirap din guys talaga yung puyat. Mahirap ang puyat kalaban kasi ang puyat. Biglang, parang gawang ano siya eh, kumbaga traitor. Yung ganda-ganda na pakiramdam mo, eh, biglang ganyan na kakaiba ang pakiramdam. Yung sa utas, kumukunik sa mata. Sabi ko, ah, kailangan ko muna i-rest muna, ipahinga ko muna ito. Yung kaya ako lagi nakahiga, uh, nakakaraan. Kasi feeling ko yun ang hinihingi ng katawan ko eh. Kaya ako'y uh, nakahiga lang. Kaya minsan nahihiya ako sa kasama ko kasi sa umaga, sanay yan na ina-assist ko siya sa umaga kapag ka lumalabas ng gate, lalabas yung kanyang pupo. Ina-assist ko yan. Kasi syempre, pag lalabas ng gate, eh, tabing highway kami, may mga nadaang sasakyan. Kailangan ko siya assist na, oo, may sasakyan pa, huwag ka muna, sandali lang. Eh, pag na, sa umaga, pagising ko wala na siya. Nakaalis na. Hindi, buti, hindi niya naman ako ginigising.
Ah.
Eh, talagang hinahanap ng katawan ko yung ano, yung, yung pahinga. Kakain ka na? Sige, hain ko muna ito. Kausapin mo, gusto mo kausapin.
Hindi nga, maghihintay ako. Bibi, ah, papalis na rin ako maya maya.
Ha?
Papalis na rin ako maya maya. Eh, bilang alas dos.
Lagay yung ampalaya. Ampalaya may ano. Yung ampalayang may ano, wala.
Magkano bili mo dito?
Kwenta.
fifty pesos? Pero, pero okay na rin kasi malaki.
Tilapiyang ano yata, puti yan eh.
Guys, binili lang ang ulam sa labas.
Tilapiyang tilapiyang puti yata yan, hindi itim. Hindi talisay.
Malaking tilapia. Pero okay lang.
Pero hindi itim. Yung lagay ng tent niyan, yung sa ulo, may palo ng lato.
Doon sa labas. Buti may dito sa, sa lugar namin kapag kayong hindi pa nakakaluto ng ulam, may nabibilihan naman. Kaya kahit pa paano yan. Kanina nga sabi ko, gusto ko tawagan na, o pag uwi mo, bumili ka muna ng lutong ulam dyan sa area mo. Kasi dun sa area niya, na papaligiran din ng mga nagluluto ng ulam. Kaya buti hindi pa ako nakakatawag, nag, may dala pala siyang ulam. Gusto mo gulay? Gulay nila, no?
Lagay tinik.
Okay na, okay. Bigyan mo na siya.
Dumi na, dumi ng bokyo. Dumi, dumi na ng bokyo. Bagong ko.
Kailangan niyan i-ano. Pero meron ka namang ano dyan, yung pinaka-shampoo ng ano.
Mga ko.
Para ma-shampoohan yan. Ma mahugasan.
Tilapia puti ito.
Ito na nga ito dito sa ref. Anong oras ang balik mo?
Yung magalas to.
Kain tayo guys. Kain tayo. <laughs> Ako maya-maya na ako kakain. Kasi kanina, kumain ako ng uh, nilagang mais. Dala niya kanina ng mais na puti. Uh, mahahaba. Ano siya, maligat.
Yun ang kinain ko kaninang umaga. Hanggang ngayon busog pa ako. Ako kasi nakain ako kapag kayong naghihingi ng tiyan ko ng pagkain. Pero pag hindi pa, tapos kakain ako, parang feeling ko lagi ako, ano yung bloated ba, yung laging may laman yung, laging, parang laging puno. Ayoko na laging parang may laman lagi ang tiyan. Parang mahirap pag gumalaw. Siguro gano'n nga pagka ang tao medyo nagkakaedad na. Ah, hindi na gano'n ka ano magdala ng mag, ano, ng pagkain. Yung, yung sobrang hindi pa tunaw, ayan na naman ulit. Kumbaga mahina na yung panunaw ba pag ang tao nagkakaedad. Tingnan ko muna yung aking ano, yung baka pwede na yung ano, aking ah, pinalalambot. Buksan ko muna isang malakas na, ha?
Maka, ang bilis maka-influensya ng, ng mga driver na masasamang, masasamang ugaling driver.
Alin?
Ang bilis maka-influensya.
Ah, ah, ganyan talaga sa labas. Kaya kailangan dyan, konting laging pasensya.
Ang bilis, ang,
Patayin ko na. Ano na ito, ah, thirty minutes na.
ang masasamang driver, ang bilis maka-influensya sa kapwa driver ng nag-uugali.
Pag nagpatay ako ng, ng kalan, diretso pihit na rin yung ano, yung gas. Para hindi nalilimutan.
Guys, kain po tayo. Hindi na nakapag-aya kanina kasi ako nagmamadali lagi eh. Bibiyahe pa eh.
Yun na, na naalala niya ngayon magyakap. <laughs> Kasi kanina nagmamadali siya, hindi niya na, hindi niya raw na, ma, naalala na magyakap sa inyo. Kasi nagmamadali siya sa kanyang pila. Lucky! Ano gusto mo? Ha? Mamaya kakain ka din. Paliliguan kita? Gusto mo maligo? Gusto maligo? Gusto maligo? Ano naman itong akin? Gusto mo maligo? Ha?
Kain na.
Paliguan ko, kaya lang ang sakit ng ulo ko. Hirap, hirap na hirap ako. Gumalaw ngayon, may, may giginaw uli ako ngayon.
Hindi kakain lagi. Ako yan.
Gusto mo raw kakain lagi? Ha? Gusto mo raw kakain ka lagi? Sasaglit ako dyan sa talipapa, titingnan kung ano ang mabibili dyan.
Ano?
Pwedeng ilahok diyan na gulay. Para maganda kasi may gulay din yung balat ng ano, yung pressure cooker kung ano, yung balat ng baka.
Sayang yan eh. Kaya nga binili ko para matikman agad eh. I-stock naman ng
Mamaya, mamaya hapon. Dating mo mamaya. Bakit? Ba- bakit? Bakit? Anong hinahanap mo? Gusto mo, ligo-ligo ka na? Ligo-ligo na? Ah, ligo-ligo na.
Bye muna guys. Kumbaga natural. Ayos ka na? Babalik ka na doon?
Oo, oh, lalakad na ako. Pipila, pipila na ako. Ganitong oras dapat naroon na.
Ako na, ayusin ko na lang yan. Ginawa ko lang yung mga sinampay doon sa labas. Lahat bang mga nakasampay doon ay labado? Labado lahat?
Oo. Hindi naman yun.
Mamaya ako na kasi itatali-tali ko yung...
Pero yung panta, yung short, yun yung hindi labado yun.
Ah.
Labahin. Labahin, labahin pa.
Mamaya ako na yung mga, mga medyas kasi. Ang medyas kasi at saka yung sa braso mo ba? Ano tawag doon? Yung sa braso mo? Sinusuot mo sa braso?
Oo.
Eh, kailangan yan ay binubuhol para pagka gagamitin, pag kukuha ka ng gagamitin mo, isang pares na kaagad.
Eh, baka hindi pa, hindi pa masyadong tuyo kaya hindi ko bubuhol.
Ganon din ako sa medyas.
Tinutuyo ko pa ng gusto.
Ha?
Baka hindi ka ako masyado pagtuyo.
Mm. Ganon din ako sa medyas. Yung medyas, binubuhol ko talaga yan. Pag ano, pakilapat mo na lang ng gate, ha? Pakilapat na lang ng gate. Ha? Kasi lalabas naman ako. Paliliguan ko ang aso. Babalik siya sa kanyang ano. Babalik siya sa kanyang pila ngayon. Madali lang kumain. Bilis lang kumain niya, guys. <laughs> Kaya ingat ka sa pag ano mo dyan. Sa pag... Di ba mo dyan, daming sasakyan. Sa itong oras. Daming sasakyan. Ayan, ang lalaki ng sasakyan, no? Biro yung pagka nalabas yan dyan. Kaya pag kami sa madaling araw, guys, yan ay aking inaano. Sinisilip-silip yan. Gawa ng pagka minsan eh, sa dami ng sasakyan eh. Kaya kailangan talagang titingnan din. Ayan. Nakaalis ng aking kasama. Nagmamadali siya kumain.
Gawa nga lang sa pila niya kasi kailangan nandoon agad. Pagka wala siya sa pila, sabi eh, babalik ka raw uli sa, sa kahuli-hulihan. Pambihira. Dapat nakalampas mo, isa lang nakalampas, siya na uli. Hindi yung pagka nahuli ka sa pila, eh, babalik ka uli dun sa, sa kahuli-hulihan. Ang pambihira ka ako ng Grabe yung puyat ko talaga. Ah. Ah, ah. Hindi pala maganda talaga yung epekto ng puyat. Nakaka, nakakatakot yung ano eh. Nakakapag-alala, kala kung ano na yun. Kaya, sabi ko ha, hindi muna ako mag-ano. Ano lang muna ako, pahinga muna. Ay, naku, ito pala yung ano pala. Suka. Suka na kakaunti na lang ang laman. Sayang naman kung itatap-, itatapon na yung lalagyan, may kaunti pa. Hirap ng pagka ang may bahay talaga ay ano, mayroong tumigil sa paggawa. Ayusin natin ito. Pag ang may bahay, yung nanay pagka tumigil lang sa paggawa. Kasi pagka gano'n, ayoko talaga. Yung gano'n lang, imis-imis lang. Pagka mag, nakakapagsaing naman ako, sasaing ako pagka kahit gano'n ang pakiramdam ko, saing ako, magluluto. Pero yung gagawa ng mga ano, yung mga, kasi pag magwawalis ako, magwawalis ako, pag nakayuko ako, yung ulo ko ay ano, para bagang nandito lahat ang bigat sa mukha ko. Ganun ang ramdaman ko guys, yung sobrang puyat ko nakakaraan. Kaya, pag nagwawalis ako ha, yung una pala, yung hindi pa ganun ka, ka tindi ang sakit ng ulo ko. Hawak-hawak ko ang ulo ko ganun, nagwawalis akong ganun. Pandalas ako. Pandalas sa pagwawalis. Kasi, talagang, ang, ang feeling ko yung, yung aking ano, nakababa lang sa mukha ko yung ano, yung kakaibang, kakaibang ano, sakit. Yung pala, kailangan lang pala itulog, ihiga. Ihiga, yun. Minsan, oh, tutulog ako ng katulog kagabi, natulog ako siguro mga alauna pasado na rin yun. Kasi pagka may mga time na hindi ka rin makatulog eh. Ganito talaga siguro pa nagkakaedad na, nagbabago ng timplada sa pagtulog. Nagbabago yung ano mo, yung dati-dati, mga nine pa lang, antok ka na. Tulog na lahat, pati mga anak ko. Kasi papasok sa school, eh, inumagahan, madaling araw pa lang gising na. Nine, ano na yan, gabing-gabi na yan. Eh, ngayon, kapag ka lang ganitong tao pa nagkakaedad, Ayaw matulog ng ano, pag natutulog ako, nahihiga ako ng nine, naku po, ang init-init ng pakiramdam ko. Kasi active na active ang katawan ko. Ayaw pang mahiga ng ganong, ng ano, ng, ah, pagbata pa, pag, pag hihiga ng, ng tawag din eh. Ay, ako, nawala na naman ako. Kapag kayong maedad ka na, pag matutulog ka ng maaga, mga nine, ayaw ng ganon, ayaw ng, ayaw ng maagang tulog ang higa. Ang hindi pa, parang active na active sa ganong oras. Pag kung nasa inyong hating gabi na, mga alauna, saka palang aantukin. Ma- tapos magigising ng mga after three hours, gigising na naman. Ang hirap na naman gumawa ng tulog. Paiba-iba ba ng ano, ng, ng ano sa pagtulog? Hindi fix yung ganong lagi-lagi, hindi. Nagpapaiba-iba. Alas tres, magigising. Ay, ang hirap matulog. Siyempre, babangon ka. Kasi hindi ka nga makatulog. Kasi pag pipilitin mo matulog, lalo lang ikaw, ano, yung masakit sa ulo. Babangon ako kung ano-ano mga aanuin ko dyan. Ah, pag nagbukas pa ng cellphone, ay naku po, lalo na. Sabi ko eh, lalo hindi makakatulog. Mamaya-maya konti umaga na. <laughs> Natitilapon na yung manok. <laughs> Kaya, kaya ginagawa ko ano, kasi yun nga, ano kasi ng aking katawan eh. Eh, tutulog uli ako, higa uli ako. Magigising ako niyan siguro mga, mga alas siyete, alas otso na. Ganun. Ito, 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 ito nangyari sa akin ngayon. Buti ang aking kasama, hindi kayo maingay. Siguro naiintindihan din naman niya yung ano, sitwasyon. Ang dami kong hindi nagawa nung ano, nung nakaraan, yung linisin dun sa harapan ng aming bahay, dun sa ah, wifi doon. Hindi ko kasi talaga naman heavy na yung ano, yung mga alikabok na tatanggalin. Grabe na. Kaya mamaya akong pahapon aking anuhan, o kahit gabi, kasi para ma-sprayan din ng tubig. Hindi kasi pwede yung pagpag-pagpag lang. Pagkapagpag mo, kailangan isprayan ng tubig yung sahig para ma-wash out talaga yung mga bakas ng alikabok. Kasi ang alikabok guys, mabaho din eh, pagka ano. Kaya kailangan pagka pagkapagpag sa taas, ng lahat ng pagpagan, pati sahig inawalisan, saka yung i-spray ng tubig para naaalis yung talagang ano ng bakat ng alikabok. Hugasan ko muna itong pinagkainan guys. Bye muna.